F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force makikipagtunggalian sa Saab Jas thirty-nine Gripen ng Royal Thai Air Force sa Darwin, Australia. Ating nabalitaan kamakailan ang paglipad ng mga kawani ng Philippine Air Force contingents upang lumahok sa gaganaping Pitch Black exercises na inorganisa ng Australia sa Darwin Air Base.
The first batch of the Philippine Air Force contingent for the Pitch Black drills now in Australia. Our correspondent Michael Delizo joins us.
Nakilahok dito ang dalawampung bansa, kabilang ang Pilipinas. Kasama nga nila ang apat na F A fifty fighter jets at isang C one thirty tactical transport. Kabilang dito ang one hundred sixty-two personnel buhat sa Philippine Air Force. Ginanap ang Pitch Black Exercises twenty twenty-four, July twelve at magtatapos ito August two. Iba't ibang uri ng mga advanced fighter jets ang maaaring makatunggali ng F A fifty fighter jets ng Pilipinas. Isa ang Saab Jas thirty-nine Gripen na tinitignan ng Philippine Air Force na maging multi-role fighter jets ng Pilipinas sa hinaharap. Ang Saab Jas thirty-nine Gripen ay mas advanced sa F A fifty na gamit ngayon ng Pilipinas. May bilis ito na two thousand four hundred sixty-nine kilometers per hour kumpara sa F A fifty na gawang Korea na one thousand eight hundred thirty-seven kilometers per hour lang ang bilis. Bukod pa dito, ang mga advanced radar system at kakayanang magdala ng iba't ibang uri ng missile at mabilisang maniobra kung kinakailangan. At sa ginaganap nga ngayon na Pitch Black exercises sa Darwin, Australia, ay napipinto ang tunggalian ng Royal Thai Air Force gamit ang Saab Jas thirty-nine Gripen at F A fifty fighter jets ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, dito malalaman ng mga pilotong Pilipino ang disadvantage at advantage ng dalawang uri ng fighter jets sa himpapawid.
At magmimistula na din itong kasanayan sa mga pagkakataong pagtatanggol sa loob at labas ng bansa. Bukod sa maaari nilang mahasa ang kanilang abilidad, makakapili din sila ng angkop na multi-role fighter jets para sa ginagawang modernisasyon ng Sandatahang Pilipinas.